Good morning! Ako po si Allan K. Pabalate, dating OFW. Dati po akong OFW na nagtrabaho sa Abu Dhabi ng 5 taon bilang isang mekaniko. At nagtrabaho din po ako sa Australia ng 2 taon bilang mekaniko pa rin. Paano ba ako na-invite sa AIM Global? Inimbitahan ako ng kapatid ko kasama yung mentor niya. Pumunta sila sa bahay, nag-present about the business. Kaso lang, negative ako dahil sabi ko, networking. Ngayon, paano ba ako nandito at ginagawa yung business? Isang araw, nagkasakit yung misis ko at saka hindi mawala-wala gamit yung niresetang mga gamot ng doktor. Nagpasalamat ako sa kapatid ko dahil sa inoffer niya yung product ng AIM Global at ito po ay nakatulong upang mawala ang sakit ng misis ko. Kaya, ang ginawa ko, nag-member ako at nag-join ako sa business na to para lang sa discount sa mga products na tinitake namin. Sa kakabili ko at sa kakashare ko sa mga pamilya ko, kaibigan ko, kamag-anak ko, sa mga products na ginagamit namin, ay bumibili din sila sa akin. Kaya doon ko napag-isip-isip bakit hindi ko gawin ang negosyong ito dahil alam ko naman nakikita ako. Tapos, ginawa ko yung negosyo, pinag-aralan ko, nagpaturo ako sa mga mentor ko, nanonood ako sa YouTube, at saka hindi ako nagtatamad-tamad umattend ng mga seminars, at saka nakikinig sa mga advice ng mga mentor at saka nauna sa akin sa business na to. At ngayon, dahil sa sipag at tiyaga ko, pagpupursige ko sa negosyong ito, after 6 months, eto na. Brand new Kia Picanto, hinahawak-hawakan ko na, dinadrive ko. Yung pinapangarap ko ngayon, hinahawakan ko na dahil sa negosyong ito. Message ko po sa grupo ko sa Elite Eagles Empire, maraming salamat po sa mga mentors ko dahil sa walang sawang pagtuturo at pagtatyaga nyo para matrain ako ng gusto, para matutunan ko yung negosyo, para makamit ko yung pangarap ko.
Sa mga business partner ko sa Pilipinas at all over the world, sana huwag kayong mag-quit. Pagpatuloy nyo lang dahil saan ba ba kayo pupunta? Success na talaga yan at balang araw makakamit nyo rin yung minimithi nyong pangarap kagaya ko. Magkakaroon din kayo ng dinadrive ko at saka yung mga pangarap nyo sa buhay para sa pamilya nyo. Sa mga kababayan kong OFW, alam ko po yung nararamdaman nyo, yung kalungkutan, pangungulila, at saka pananabik sa pamilya nyo dito sa Pilipinas. Kaya kung ako sa inyo, buksan nyo lang po yung isipan nyo sa opportunity ito at sigurado ako na balang araw makakamit nyo rin yung pangarap nyo na umuwi sa Pilipinas at makakamit yung time and financial freedom para sa pamilya nyo. To God be the glory. AIMGlobal, power, you're the best.